Ang dami pala ng strawberry dito sa Bauko Mountain Province.
Hello, good evening. Hapunan time.
Dahil binibenta talaga nila to.
Magkain tayo.
So yung mga nakakain natin strawberry sa Manila, Bulacan, yung mga nabibili natin sa supermarket.
Mag-celebrate tayo ngayon ng ano daw, Father's Day. Happy Father's Day to all.
So posible na dito nanggagaling yan sa parte ng rehiyon ng Cordillera.
Salot sa inyo, sa mga nanay na naging tatay at tatay na naging nanay.
Ito, daming mga nabungkal na lupa dito.
Balot Pinoy. O, oh, di ba?
Tapos merong umiikot na tubig.
With money.
So ito yung nagdidilig ng mga pananim dito.
Hmm. Yan ang ating ulam ngayon. Sausaw natin sa suka. May ano pa, fresh na gulay. Oh.
Matatamaan tayo ng tubig, bilisan natin. Babasa tayo. Ayan na. Umiikot yung tubig.
Balot Pinoy. Pinoy ako, Pinoy tayo.
Yan na! Nabasa kita. <laughs> So kailangan natin bumaba dito. Papunta doon sa Ampasit Falls.
Mag-celebrate ang mangyan para sa inyo.
So ito yung sapa na umaagos hanggang dito sa baba.
Kain tayo.
At ito yung mismong pinaka Ampasit Falls.
Walang talaba eh. Walang tinda na talaba.
Nakakatakot lang dito kasi bangin yung iikutan natin.
Kaya Pinoy na lang.
May bangin, oh.
Balot Pinoy. Hindi naman nakain ng balot ang mangyan.
Napakataas natin. At yan, napapalibutan ng mga bato na kabundukan.
Nanawa na daw si Tarzan. Sausaw sa suka with
Maraming pine trees dito. At yung tanawin, grabe.
kain balot.
Solid. Yung habang pinagmamasdan ninyo, yung magandang tanawin na to, eh sumasapul naman sa mukha ninyo yung lamig ng ihip ng hangin. Ha? Okay.
Sulit.
Sausaw.
Sulit.
Sulit.
Sulit ang budol. Pati ang budol, oh.
Mm.
Budol na budol si Moto.
Nakabudol tayo ni ano, si Suki Moto.
Sarap.
So magpapalipad tayo ng drone dito para makita natin yung ganda nitong Ampasit Falls. Okay, tara, let's go.
<clears throat>
Yan, medyo maayos-ayos yung daan dito.
Suka.
Kung magiging ganito man lang sana yung daan na dinaanan natin, yung sobrang mabato. Ang ganda sana dito kung dumaan. Mas marami ang mga turista na papasyal dito.
Ganun lang kasimple.
Ito, sementado na ulit. Hanggang saan kaya ito?
Try natin tong ano. Kung kaya. Fresh. Ayan o.
Wow.
Fresh lumpia.
Ganda naman dito.
Hmm? May carrots.
Yung mga bato na binalutan ng ano, mosi.
May buko.
Tapos sa taas, marami din mga pananim na patatas.
Salad yata to eh. Hmm.
Talaga palang kilala ang Bauko Mountain Province sa pagkakaroon ng mga taniman ng gulay.
Binigay lang to sa mangyan. Salamat, madam.
Oh, taas. Oh. Grabe. Tingnan nyo naman kung gaano kalupit itong dinadaanan natin dito.
Ganito lang kasimple mag-celebrate si Tarzan.
Ang taas ng kalsada na to.
Para kay Jane.
Kung sa Banaue, Ifugao, kilala ito sa pagkakaroon ng maraming rice terraces.
Para, para maganda yung pangangalabit niyo.
Dito naman sa Bauko Mountain Province.
Charot.
Grabe, kilalang kilala ito sa pagkakaroon ng mga vegetable terraces.
Charot.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Ay, epic naman ng tanawin.
Hmm.
Grabe yung kombinasyon ng tanawin dito.
Yan.
Dagdag mo pa yung mga bahay ng mga locals, nakakaganda rin ng ano, ganda sa lugar. Sadsadan proper. Ah, okay. Andito na pala tayo sa Sadsadan. Pumasok na yata si Suki dito. So yung nakikita natin kanina na malawak na taniman ng mga gulay, so parte na pala ng Sadsadan yun. Mabato ulit yung dadaanan natin. Ay, ito ba? Oo.
Suka.
Yeah. Mm.
May carrots, may buko.
Yeah.
Kanina, andun tayo sa taas. Yung binabaybay natin na kalsada. Tapos, eto naman, yung tanawin na nakikita natin doon sa taas.
Wait, what?
Sadsadan Vegetable Terraces. Hanggang saan kaya tayo pwedeng bumaba dito? Wala na si Suki.
Suka.
Tarik pala nito na pababa.
Ang suka.
Kapag dumadaan na kayo dito, sa sobrang tarik, preno-preno na lang gagawin ninyo.
Mani. Oo. Ang ganda, oh.
Hmm.
I love you.
Ano nga yung pinapatuyo na parang damo na yun?
Excuse me. Excuse me.
Ang pagiging magaling, wala sa pangalan, wala sa edad, o sa pinagmulan.
Busog naman yan? Hmm.
Mahirap man o mayaman, kaya mong galingan.
So ulit, Happy Father's Day sa inyo.
Dahil ang galing nanggagaling sa alab ng puso.
Bye-bye. Love you, nanay.
Araw-araw at ginagalingan pa sa sipag at tiyaga.
Kita kits.